Daddy. Daddy.
Mm.
Kunin mo laptop ko sa baba.
Oh,
Dali na.
tulog na ako eh.
Hindi ka patulog, nasagot ka eh. Patulog, nasagot ka eh. Patulog, nasagot ka eh. Bilis na.
Eh,
Ba't ang aga mo matulog?
eh, kailangan magising bukas ng madaling araw eh.
Bakit? Saan ka pupunta na naman? Saan na naman lakad mo?
Magja-jogging ako.
Magja-jogging? Ba't ka magja-jogging?
Tatanggal lang ang stress, tatanggal lang ang stress, tatanggal lang ang stress.
Sama ko. Sama ko.
Ha? Magtatanggal lang ako ng stress, sasama ka? Magtatanggal lang ako ng stress, sasama ka? Huwag na.
Shit ka. Shit ka. Shit ka.
有人。